Ang gusto ko malaman, eh, yung tungkol do sa... Kasi ang lahat ng tao ma, ay mapupunta sa kamatayan. Lahat ng tao mapupunta riyan.
Lahat po ng tao mapupunta sa kamatayan.
Ang gusto ko po malaman, mal, maliwanagan, maliwanagan, eh, yung sa cremation, na cremation ng pagkamatay. Kung anong pagkakaiba.
Sakramento po ng Ah, cremation.
Cremation.
Ah, unang-una, ang sagot ko po sa inyo ganito. Bagaman lahat ng tao ay naniniwala na tayong lahat ay mamamatay, wala naman pong tutol tayo ron eh. Pero bilang pagtutuwid po, meron po mga tao hindi na mamamatay. Malapit na po kasi tayo sa panahon ng pagbabalik ng Panginoong Hesus. Meron po siyang dadatnang buhay na hindi na mamamatay. Pakinggan niyo po sa Mateo sixteen twenty-eight.
Katotohanang sinasabi ko sa inyo, may ilan sa nangakatayo rito na hindi matitikman sa anumang paraan ang kamatayan hanggang sa kanilang makita ang anak ng tao na pumaparito sa kanyang kaharian.
Ayan. Sabi ng Panginoong Hesus, katotohanang sinasabi ko sa inyo, may ilan na matitira, na nakatayo, na hindi matitikman sa anumang paraan ng kamatayan hanggang sa makita niya ang anak ng taong pumaparito.
Opo.
Sa pagparito po ni Kristo, meron po siyang dadatnang hindi na mamamatay. Pinatunayan po ito ni San Pablo sa unang Tesalonica four sixteen.
Sapagkat ang Panginoon din ang bababang mula sa langit na may isang sigaw, may tinig ng arkanghel at may pakakak ng Diyos, at ang nangamatay kay Kristo ay unang mga bubuhay na maguli. Kung magkagayon, tayong nangabubuhay na nangatitira ay aagawin kasama nila sa mga alapaap upang salubungin ang Panginoon sa hangin, at sa ganito'y sa sa Panginoon tayo magpakailanman.
Ay, ayun, meron palang matitira na <clears throat> nabubuhay na hindi na mamamatay yun.
Opo.
Merong nabubuhay na natitira, aagawin ng mga namatay na binuhay maguli. Ganito po kasi, pagbalik ni Kristo, yung mga namatay kay Kristo, yung mga naging dapat sa Diyos, mabubuhay po yun eh. Yun ang resurrection po ang sinasabi, o pagkabuhay na maguli. Tapos, yun ang mga wikang nabubuhay na natitira. Halimbawa, dumating siya ngayon, eh, buhay tayo. Halimbawa, dumating siya bukas, siguro naman buhay pa rin kayo. O kung sino man sa atin. <clears throat> Kasi po, ang tao naman, eh, hindi tayo nakakatiyak eh, no? Miski bukas lang, hindi mo alam kung buhay ka pa eh.
Opo.
Pero, meron po sinasabi sa Biblia, dadatnang buhay.
Buhay.
Yung mga dinatnang buhay ni Kristo, hindi na po yun mamamatay. Kaya hindi na po problema ron ang kabaong, ang nicho, ang lote, ha?
Balsamo.
Balsamo, hindi na. Hindi na problema ron yung lamay, sugal, kung ano-ano pa. Wala na yon. Pero, yun po namumroblema kung minsan sa kahirapan ng buhay, mas mura raw ngayon yata yung ipasusunog mo, yung cremation. Ano?
Mm-hmm.
Yun ang kanilang sinasabi ngayon. Eh, ako, kami po, hindi kami naniniwala na na ang Biblia ay magkukulang sa turo eh. Sa Biblia po kasi, yung mga Kristiyano, hindi po nila sinusunog yung kanilang bangkay.
Mm-hmm.
Ang sinusunog po kasi sa Biblia, yung mga kriminal.
Opo.
Sa Biblia po. Basahin po natin ang aklat ng uh, Levitico.
Yan po'y nasa twenty at fourteen. At kung ang isang lalaki ay mag-asawa sa isang babae at sa kanyang ina ay kasamaan,
Mm. Ayun. Halimbawa, lalaki, nag-asawa. Abay, ang kinuhang mag-asawa, ang kinuhang asawa ay mag-ina, pinagsabay. Kinuha na yung nanay, kinuha pa pati yung anak ng nanay.
mm-hmm.
Parehong inasawa at magkasabay pa. Ano ang sabi ng Diyos?
susunugin sa apoy kapwa siya at sila upang wag magkaroon ng kasamaan sa inyo.
Ayon, yun po ang sinusunog sa panahon ng Israel. Yung gumagawa ng karumal-dumal na mga kasalanan. Susunugin sa apoy, siya, yung lalaki, at sila.
Sila.
Yung mag-ina.
Yung mag-ina.
Mag-ina. Mahalay naman kasi talaga, Brother Willie.
No po?
Napakawalang hiya naman mag-ina nun. Nagpatuhog sa isang lalaki. <laughs> Napakawalang hiya, no? Napakahalay na maisip, mag-ina, magkasabay mong asawa. Walang delikadesa lalabas yung mag-ina.
Mm.
Kaya ang sabi po ng Biblia ay ano, susunugin.
Susunugin.
Ngayon, sa ating panahon, sa kahirapan ng tao, lalo na sa Pilipinas, lalo na ang sikip-sikip na yata ng mga sementeryo ngayon eh.
Nga po.
Makikita mo, patong-patong na gano'n eh, no?
Opo.
Di ba, mga patong-patong na gano'n?
Opo. Parang apartment na eh, Brother Eli.
Oh, apartment. Yung iba ang ginagawa, nagpapa-cremate na lang.
Mm.
Eh, hindi po namin ma masasakop yun. Bahala sila ron, di ba, kapatid ng Diyos?
Opo.
Yun po ang aking sagot sa inyo, kapatid.